Ito pala yung bahay ni Simply Amory, mga mamsi, oh. Hi! Kumusta pala yung bahay mo?
Hello, pasok kayo.
Ay, ko nang pumasok kasi nahiya talaga ako sa iyo. Nahiya ako sa iyo.
Pasok ka. Bakit ngayon ka palang pumunta dito?
Um, pumunta ako dito kasi fiesta eh. Kasi alam ko may handaan. Kasi kung walang handa, hindi talaga ako pupunta dito.
Wala?
Pero ngayon, parang timing na may handaan, may okasyon.
Ah, wala. Wala nga.
Hi, baby!
Say hi.
Ayan. Mm.
Hi. Liz.
Mm. So, la, parang ang ganda talaga ng bahay mo.
Pasok ka.
Parang nahiya ako sa bahay mo.
Huwag kang mag-er.
Hala pa, hala.
Hindi pa katapos ang bahay namin.
Noon ay pangarap lang. Ay, hi, ante.
Oh.
No, nahiya tuloy ako. <laughs> Noon, na pangarap lang, pero ngayon, ha?
Mga fans ni mo. Fans ni mo.
Fans ka ng kuan, ka ng mga fans, fans.
Oh, idol ka nila.
<laughs>
Oh, ayun. Oh.
Fans ni Leche.
Ayan, hello to our humble
<laughs> Oo. So, kamusta pala yung bahay mo? Ang ganda pala ng bahay mo, no?
Huh?
Ang ganda pala ng bahay mo.
Thank you so much, pero hindi pa talaga siya totally natapos.
Ay, ayan pala yung inano mo, nilagay mo sa ano mo?
Sa,
Sa alkuba mo?
hindi pa yan, pero maglalagay pa kasi kami dyan ng ceiling. Wala pa lang, ano, but yes.
Ah, so temporary pa lang yan.
And wala namang bago sa bahay.
Mm. So parang malaki yung T V mo, parang, parang ay yung T V mo, parang blaga yung T V ko dun sa bahay.
Hala!
Parang times two yung laki ng T V mo dito.
<laughs> Er, kasi kailangan ni Nick ng malaking T V.
Di ba? Ah, magkano yung bili mo niyan sa ano T V na yan?
Secret!
Yay! Alam ko mga thirty-five thousand.
Ah, magkano?
thirty-five? thirty-five thousand?
Dili, oy, iba ko.
Ah, bakit ang iba talaga, iba talaga pag Simply Amory ang nag-ano, nag-i-invest.
one twenty, twenty thousand. Bayan! Totoo yan. So, ano kahapon, galing kami ng city.
Mm-mm. Oo.
Oo, kasi merong na nagbigay ng couch, our sofa, guys.
Ha?
Ito ang aking, yes.
Ay, may nagbigay ng sofa. Yan pala yung sofa mo. Kaya nakita ko nga, pumunta ka ng city kagahapon nga.
One.
Ano kaya maganda yung caption mo? Ay, ito pinabili mo.
Oo. Hindi pa.
Ay, wala pa.
<laughs>
Trilling pa pala yun?
Oo, hindi pa yon. So, ito yung kinadiba dati. Ito nilagay, guys.
Ah, ito yung kay Diva nga sofa.
Ayan, so, sooner or later, mapapalitan na namin to.
Tapos, mamaya or so, uh, baka bukas or soon a later.
Hindi pa namin alam kung kailan.
Mm-mm.
Pero malapit na. Ayan.
Ah, ang, ang ganda, ang, ang ganda ng pagka-combination ng tiles mo sa sa sahig.
So, huh? As in? So, nag-iisip pa kami kung ano magandang kulay sa wall. And sa mga nag ah, sa mga nagko-comment sa akin, bakit daw dito ang table tapos may T V.
No worries guys, kasi sa liit ba naman ang bahay namin.
Oh, hindi maliit yung bahay mo, malaki.
Huh?
Malaki.
Hindi masyadong ano yung space. So, ang T V namin guys, actually dito talaga namin to ilalagay. But for the meantime, dito lang muna namin siya nilagay since wala pa kami saktong pag-anuhan kasi dito na side.
Ah.
Si Nick din, natatakot kami kasi nagto-throw siya ng mga laruan niya.
Mm.
Baka ma, ano yung, oh, mabato yung T V.
Masag, ma, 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 babato.
That's why, dito lang muna ito. And then, itong aming dining table, ay i-change pa namin siya for only four seaters lang kasi kinamama to eh, malaki siya.
Mm. Ah, ito yung, ano, ito yung, parang, parang Nara naman yan. Nara ba yung Gemelina? Parang ganda ng ano, ha, mesa mo.
Bumili na.
Tapos itong hagdanan mo.
Tapos itong hagdanan ko, papipinturahan ko pa to guys. And then dito, lalagyan ko pa yan ng, ay siguro, yeah, vinyl.
Ah, kahoy muna yung temporary mo.
Vinyl ang ilalagay ko dyan soon.
Ah, ibivinil mo. Bongga ka. Tapos,
Yes. And then ito yung bago dito sa bahay.
ah, ito, di ba ito, ito yung inano mo, binili mo?
Oh, di ba? Gusto ka? Gusto mo din ng ganito?
Oo. Parang, di ba tingin niya, parang ang mahal.
Oh, halika dito.
Parang hindi ko kayang budget. Ah, yun pala.
Bayag, kaya mo yan.
Magkano nga to?
Oh, so, three thousand.
Ay, three thousand yan.
Oh, so, ang cute niya. So, pag i-open mo siya, ganyan yan lang.
Ah, ano to? Parang, parang familiar ko niyan.
Yes! This is my beauty products, guys.
Ah, ito yung buti parang, ah, kaya pala yung kutis mo, kutis artista.
<laughs>
<laughs> Parang, ay, ano yung nakita ko? Na, na, ay, just to, may capsule ka ganito, wala.
Yes, that's my juice. Sheto Apple. Meron.
Mm, wow, it's yummy.
Umiinom din ako nitong You Glow Babe ng capsule.
Ah, di ba?
Nani Kolo.
Ano, Yogo, Yogo Babe?
You Glow Babe.
Ah, Yogo, Yogo.
<laughs>
Yogo Blade. Ay, <laughs> ano ba?
You Glow.
Yogo, Yoglow, Big Babe.
You Glow. Babe. Babe. Oh, babe.
Ah, babe.
Meron kang babe. Nag-post ka ng babe, no?
Yeah, meron.
Yes. Paano yung, paano yung You Glow Babe?
<laughs> Yogo, Yogo Babe. Ayun na yun. Ay, ito yung ano, ito yung bagong binili mo ng three thousand. Ang ganda pala siya, no?
Oo. Yes.
Ito, ano to dito?
Mga karote na bigay ni Ma'am Chona. Thank you so much, Ma'am Chona.
Ah, ito yung binili ni, ay, binigay ni Ma'am Chona.
Yes.
Ang ganda pala.
And dito naman,
Ma'am Chona, baka naman, Ma'am Chona. <laughs> Ay, Ma'am Chona, yung promise mo sa akin, bigyan mo rin ako ng ganito, wala pa.
oh, diba? Meron din ganito si Ate Rhea and si Bating.
Ah, so ako wala pa talaga.
Oh, kasi only girls lang daw.
Ah, okay. Ate Chona, I hate you. Ayoko na sa'yo. Ibablock kita mamaya. <laughs>
<laughs> Layo naman na siya. Uh, dito naman, ang binigay sa akin sa Innovatronics Food and Health Division.
Mm-mm. Ah, ito siya.
Ito, mga products.
Ah, ito yung, ito yung pinag, binibenta namin kay ano, Sisi Maymay.
Oh, mga ganito. Mga kano mga binibenta yung, yung presyo nito?
Oo. Ganito is yung presyo is two thousand, two eight nine nine.
As in, di ba, mamahal nito guys. So, thank you so much, Innovatronics Food and Health Division.
two eight nine nine yung ganito.
Sa mga gusto pong umorder ng kanilang, ano, Ah, tawag nun? Carolina Reaper na powder. Available po sila nationwide.
Ah, sila yung nagbigay niyan.
Yes.
Tapos dito, ano to dito?
Ayan.
Dito pala yung ano, parang ang ganda na ano niyo kasi malalim. Yung dito niyo.
Oo, sinadya ko talaga yan na malalim siya. Kasi, ang liit lang ng space ng aming countertop dito sa lababo, di ba?
Mm-mm.
Di ba?
Lababo.
Maliit lang siya. And pag dalawa naman ang ilalagay namin, so knuckle space na siya. Kaya sinadya ko siya na malalim.
Ay, yung dito niyo, parang pinalitan niyo yung ano niyo.
Yes! Yan ay bago din.
Di ba malaki yung, yung una?
Hindi, maliit lang.
Saan yun? Malit yung una?
Oh, ito bago.
Ayan yung bago.
Oo. Di ba?
Maganda pala yung mga gamit mo doon.
Ha?
Nakakaingit.
What?
<laughs> Nakakaingit.
Naiinggit.
Nakakaingit yung gamit mo.
Bakit ka naman naiinggit eh?
Kasi, binagay mo talaga sa ano, sa sa kulay ng bahay.
Ah, as in?
Sabay kasi, sabay kasi, wala kasi pakialam yung mga tao sa bahay. Kaya, kaya ako din, wala din pakialam.
<laughs>
Ganun lang yung sa bahay eh.
Oh, so, oh, may mga ganyan.
May mga ano.
May nga na.
So yung kitchen mo,
This, this is our dirty kitchen lang naman.
ah, ito yung dirty kitchen. Ah, ito ay wala pa talaga, hindi pa talaga siya tapos.
Oo. Hindi pa. Kasi, ang problema talaga namin dito, pagka umulan, pumapasok yung tubig.
Ah, so anong balak mo dito? Ah, na naulanan pa kayo dito?
Hindi naman siya ulan, pero yung tubig dyan, dyan ba, sa baba.
Oo.
So, umaagos siya papunta dyan sa loob. So, yan ang problema namin na kailangan namin.
Mm.
May taong pa yun, Glenn.
Bakang.
William, ha?
Ah, si
Hello!
Hala! <laughs> Ano? Ayan, nag-vlog sa amin, guys!
Bakang to? Si Bakang to? Ano si Bakang?
Dili, so, sila ko. Ikaw din.
Oh, so, ay, ah, anong, anong mga tiles mo dito or ano, mga, mga flag?
Yes, ang ilalagay namin dito ay ano lang siya, parang ganyan lang siya. So, maganda kasi din yung suggestion ni Mama Zen.
Oo.
That's the suggestion of Mama Zen. Maganda din talaga na ang ilalagay namin dito is ano lang, ganito lang siya, na parang kahoy. Tapos, at tapos itong aming, ano, papalitan namin yan soon.
Ah, kahoy lang siya.
Pag nakalapot.
Oh, so, merong maniningil ng utang mo?
Ah, palitan niya.
Hala, Ginoo ko.
Oh, si Bakoy dako. Baka mabas tayo dyan, Janelle ba?
Ay, ba, ay, ay, ba, taga saan ka?
Basta pa.
Dahil C E O ko dahil.
Ay, C E O ka? Bakit nandito ka?
Yeah, C E O ng S Y Glow.
Hala!
Hala.
Ah, silang is Y Glow.
Oh, kaya, ito ka sabi?
Ah.
Ako, C E O ng
S Y Glow, babe.
<laughs> You glow, babe, ikaw.
You, you go big.
You glow, babe.
S Y Glow kay Mother Lu ba?
Kaya nga, S Y Glow.
Oo. Siya ang kuwan ko. Ano siya? Uh, compet-
Oo.
Ay, ikaw yung ikaw.
competitor. Competitor.
Ah, ikaw pala yung kay ano.
Hindi kasi kailangan kong ang benta ni Dai, sisingilin ko na yung benta.
Ah, singilin mo yung benta.
Mm-hmm. Unsa di mo Dai?
Magkano ba talaga yan?
Dili ni S Y Glow?
Dili. You glow, babe.
Ay, magkano ba yung ano, Day?
Ayo Glow. Ayo Glow.
Magkano yung sisingilin mo sa kanya sa ano niya, product?
Amin-amin lang yun, Dai.
Ha?
Amin-amin lang.
Oh.
So parang ano ka ngayon? Parang, ano ba? Anong outfit yan? Anong tawag sa outfit mo?
Summer outfit.
Ha?
Super outfit.
Beach.
Super outfit?
Summer outfit.
Super outfit?
Super outfit.
For fiesta.
Ah, for fiesta!
Fiesta, di ba? Fiesta is colorful.
Diba?
Pero paano yung giling-giling mo lang yung tiyan mo? Ano, ano, ano yun? Ano yun?
Bakit, bakit hindi na daw siya umalis ng bahay pagka hindi siya naka-makeup?
Ano?
Hindi pa para show pag ah,
Ah.
Ayun.
pa.
Ay, ayaw mo na umalis sa bahay pag hindi ka nagka-makeup.
Oo, day, naninibago na ako.
Bakit?
Umabot siya ng two hours sa pag-makeup.
<laughs>
Bakit? Ano? Ano? Paano, paano manibago?
Naninibago na ako, parang
Oy, may, mayor na ano ka, ah, C E O ka pero yung bag mo parang parang pang, parang pang palengke lang.
day, modern to trend. Di mo, di ka updated sa mga trend na bag.
Ayun. Ah, no.
Trend, anong trend yan, di?
Kung sa imong bag ba? Asa yung bag?
Ah, that, galing sa C E O ng ating friends.
Um. <laughs> May happy fiesta nga pala kina Ivy, tsaka kay Odiva.
Yes, thank you so much.
Ay, dinner pa pala, day.
Dinner pa gali.
Ah, abi na ko. Dinner pa man. Abi na ko.
Pero sa'yo mabot ang kwan, sa'yo mabot.
Kani sa si Odiva, kay usi pagka-chika.
Pero, sa'yo may mabot ang chon.
Early dinner.
Oh, mga four.
Hmm.
Pero, wag, ay, ay, gani ka dali kay.
Si Diva kay lunch. Huwag ko na mahaw.
Really, really ko sa
Nara, lunch oh.
Wala ni pa sa lamisa.
<laughs>
Nag, nag-prepare
Ah,
Doon na,
pa lang siya.
kay
doon na kayo kay Nadiva kasi magluluto pa ako ng chicken cordon.
Ay, pumasok ka kaagad kasi akala mo may may
Oh, akala niya.
Dahil luto na sana yan kung di ka disturbo dire. Disturbo kay ka.
So, ayan na mga mamsi. So, thank you so much. So, mag-ano muna kami, um, uh, mag, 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 ano muna, magmuni muna kami. <laughs> Magmuni agad.
Mag-S muna.
Kaya, oh, mag, thank you guys and God.
Mag-S na.
Sige, Simply Amory. Good luck.